Oh, Ang alin?
Napanood mo na to? Yung sa gwardiya tsaka yung sa bata.
Paano? Paano daw? Tingin.
Oh, tingnan mo. Napanood mo na yung video.
Ako, naawa ako dun sa bata, ano? Sapagkat nakita ko dun sa post na yun, eh, yung bata na dalawa eh, sumisilong lang dahil umaambon daw pala.
Oo.
Naiintindihan ko si Manong Guard na ginampanan niya ang kanyang trabaho. Pero ang mali niya doon, sinira niya ang paninda ng bata at sinipa pa niya. At sa ang dami-daming tao ngayon, ang dami-daming taong dumaan doon, yung nag-video, wala pang, ewan ko bakit hindi niya inawat, no? Hindi ko alam kung anong purpose niya. Pero, dapat man lang, sana, yung bata na sinaway, eh, pinalayo na lang. Hindi na sana sinipa o sinira ang bulaklak natin. Yan ang mahirap sa atin na mahihirap. Tayo kapwa-kapwa mahihirap ang nagpapahirap din. Alam ko ginagampanan ng gwardiya ang kanyang tungkulin. Kung pinapaalis niya doon yung mga nakaupo doon, bakit hindi niya pinaalis yung nagip doon sa video, may nakaupo rin doon? Di ba? Bakit yun lang yung mga bata niya? Dahil ba yun lang yung kaya niya?
Ikaw, Manong Guard, may pagkakataon din, sana huwag mangyari yan sa anak mo, sa mga relatives mo, no? Pero, ewan ko, ano ang, ganun ka na ba talaga, kasipsip, Manong Guard? Di ba? Nakakahiya naman. Yan ba ang standard ng pinaglilingkuran mo? Yan ba ang standard nila? Kailangan magiging bayolente. Napaka-bayolente mo, Manong Guard. Bakit hindi mo ginawa yun sa mga batang hamog? Yung bata na yun, baka yung binibenta niyang sampagita, Manong Guard, eh, pambaon pa niya yun. Di ba? Eh, yun ang hindi ko maintindihan. Bakit mo sinipa? Bakit mo sinira? Lamang ang aking maipapayo doon kay Manong Guard. Igihan mo pa yung trabaho mo. Makakatagpo ka rin ng katapat mo.